Kita tayo ng...
Ah! Ito.
Oh.
Ano ba? Ano ba pa
Ha? Oh.
Ano ba yan? Ganyan ba?
Crossman.
Crossman.
Oh.
Dapat ganito yung scope.
Ano?
Baligtad boss ah.
Baligtad.
Ah. As, ang silipan, here oh.
Hindi, hindi ta.
Ah. Ikaw, ay, napakalayo. Ay, pag sisilip ka, boss, number eh, pag ganyan. Ayan ah. oh.
Babarilin mo yung sarili mo. <laughs>
eh, balik na rin, no?
Here silipan, oh. May isang mm, kakilala ko. Namumroblema tayo bumili, hindi raw makita ng matino scope. Ay, nung pala baliktad yung scope.
Ah.
Ang layo na silip.
Ah.
Here, oh, here bita, here, here. Uy, natatanggal pa, anak ng kalabaw.
Uy, natanggal.
Ibang klase ba na rin, Crossman, old model to eh.
Oh, all loaded.
Original to ng US.
Original.
Kaya lang, luma na rin. Madumi loob. Ano ba rin scope na rin?
Lilinisin na.
Para siyang Tasco.
Hoy, nasa na ka si ate mo?
Bushnell. Original palang Bushnell riya.
Oo, oh, original.
Tawagin mo si ate.
Kaya lang, ang dumi na ng loob.
Linisin.
Ate!
Mm Parang alas, ano, alas 6. Alas 6 na ng hapon. Ngayon ako nakakita ng baril na ganito, ah, baliktad. Ano problema na rin, boss?
Yung dito sa ano sa hangin pagka nila Oh,
Dito lang gagawin natin, boss, ha?
Dali, puntahan niya kuya mo.
hindi check mo na rin lahat kung ano para kon ah, kondisyon.
Ano ganito to?
Ere.
Check mo na rin lahat para kondisyon. Para ano sariwa-sariwa pagka ano.
Ano to? Push lock to, eh.
Mm.
Oh, hindi mo to. Oh, ang tigas naman ng trigger.
Oh. Kailangan ano, kailangan sari ano mo, kondisyon mo yung mga ano.
Bali, ang initial na initial na gawa dito, 7. Okay, boss.
Sige.
Ibang klase. Sino nagkabit niyan kayo? <laughs> Siguro na, ano, matagal nyo nang matagal. Tansya ko din eh.
At hindi at
Hindi nakakabit eh. Pinilagay nyo lang ngayon.
ang tagal ko na hindi nagagamit kasi yan dahil kasi ano, ginagamit ko yan pam, pambaril ng mga tilapia.
Ay, saan?
Doon sa Sa bukid ko doon sa may
Yung tilapia, baril, sama nyo nga ako, wala akong mabaril ng tilapia.
Naglag naglagay kasi ko ng tilapia doon sa lupa. So, mga ganyan rin.
Malalaki ba? Oo, pwede dayuhin na eh. Samahan ko kayo mamaril.
Oh.
Ang gawin natin, magluto, lang, magluto lang tayo.
Oo.
Huhuli lang, kakain lang.
Oo.
May fish pan si kuya, no?
Oh, meron. Maliit lang.
Oh, Dalawa hektare. <laughs> Baka naman yung pispa ni Boss eh, maliit lang talaga. Maliit lang kay, kay Boss Romeo Katakutan. Kay, kay, kay Romeo, ilan il, il, hektare kay Katakutan?
Malaki yun, mga nasa o oo, mga 20 ektarya yung kanyang ano.
Napaka. Mahigit sa hektare, ano? Pispa niya, napaka. Ang pispa ng pang mga ganun Pampanga, puro hektarya lang eh.
Oo, ektarya.
Kalahati hektarya.
Ayaw daw bumukas ng upuan, daddy. Ang tingnan mo nga muna. Mag-aalas 9 na.
Ako pa, alas na, ano oras matatapos yun?
10.30.
Kalahati lang kami bayad mo. O kaya manood na lang siya. <clears throat> Ano ba yung binakas ko rito kanina?
Yan, yan, yan. Yung ano.
I-overhaul na natin para maganda.
Oo.
Para din palang arm score lang, ano, yung Crosman na yan, ano.
Yung design kasi na sinusuot pa rin. Dito. Napakasumumot ng design na yan.
Yan ang pinakamagandang tatak sa US, Crosman. Sa Valenzuela mo dalhin doon sa kaibigan ko.
Ito yung Crosman.
Oo.
Ano yan? Aliyah?
Oo. Kaya nga, sige.
Aliyah, benta mo yun.
Ha?
Ano yan? Ano po yan?
Sige, sige.
Pero pala yung safe.
Okey. Mainit yan. Huwag kang kunwari ako.
Para matestingin natin yung tang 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 airgun mo.
Ano yun? Na bumili ba ng ano, taratat? Mm.
Huwag kayo
Ano pa?
Huwag kayong mahiya. Kaya nga.
Para tanggal stress.
Oo.
Siguro stress na sa tatay niya.
May stress kayo sa tatay niyo? Hayaan niyo maging maligaya tatay niyo kasi matanda na yun. Kahit na ano, ibigay mo na yung hilig niya yung sa pagtanda niya.
Ah, may gusto ko, gusto ko i-build ng helicopter yung tatay, kaya wala na eh.
Wag, ah, yung yung ginawa niyang pagpapasarap sa babae, gusto.